Kumusta kayo mga paps? Eto, may dumating na naman akong parcel para sa Aerox natin. Ano to, no? Kung makikita nyo, ito ay isang power pipe. So naisipan kong magpalit ng power pipe. Bali ano to, JVT version 2. So ito ang napili ko. Mas nagustuhan ko to kaysa sa version 3. Kasi baka itanong nyo bakit hindi version 3, no? Kasi ang version 3, ang kinagandahan nun, adjustable yung sound niya. So kung gusto mong maingay, pwede mo siyang adjustin. Kung gusto mo naman ng medyo tahimik, ma-adjust mo rin siya. So ako ayoko ng ganun. So kaya ang napili ko itong version 2. So ito, wala siyang adjustan ng sound. Ang habol ko lang naman sa kanya yung forma niya at saka yung possibility na performance na maibibigay niya sa Aerox ko, no? So yan, nakabalot pa kasi kakarating lang. Bubuksan ko muna. Ayan mga paps, bali nabuksan ko na, natanggal ko na lahat ng balot niya, no? Ano pala to mga paps, bali version 2.1 kasi meron siyang ganito, lagay ng bang sensor. Yung bang sensor na yun mga paps, no, bali yun yung sensor para ma-detect niya yung fuel and air mixture, no? Kapag ipapatono nyo yung motor nyo, kung magpaparemap kayo, nagpalit kayo ng ECU, bali dito nila ilalagay yung AFR sensor na yun para matimpla nila yung mixture ng fuel tsaka ng air. So ayan mga paps, no? Maganda rin siya. Bali titanium din yung tip niya. Ayan. Maporma din siya mga paps, no? Bali ang nakalagay sa kanya, yan, NMAX FI 2020. So yung NMAX version 2 kasi tsaka yung Aerox version 2, magkaparehas sila ng mounting, no? Kaya parehas lang sila ng elbow. Okay mga paps, no? Install ko muna to. Tatanggalin ko yung stock na muffler para ma-sound check din natin. Yan mga paps, no? Bali natanggal ko na yung stock sa Aerox natin. So eto sila, no? Ayan, kung makikita nyo, Parehas na parehas yung pagkakano ng elbow nila, no. May konting ano lang dahil dito sa ano ng stock na. Ayan. Yung stock ko nga pala mga paps, no. Bali pinaglagyan ko rin ng lagayan ng bang sensor kasi nagpa-tune ako dati. So ayan mga paps, no. Ay, tanggal ko na. Tinignan ko mga paps, no, yung sa weight nila, no. Almost same lang sila ng bigat. Kaya kung meron man pagkakaiba siguro konting-konti lang. Pero sa tansya ko parehas lang yung bigat nila, no. Wala kasi tayong pangtimbang kaya hindi natin sila matimbang. Okay mga paps, no. I-install ko na tong JVT. Okay mga paps, yan. Na-install ko na yung bagong pipe ng Aerox natin, no. Yung JVT version 2.1. I-sa-sound test naman natin ngayon. Start natin. Okay. I-start natin siya ngayon. Yan mga paps, no? Yan ang sounds niya. Ang ganda ng tunog niya kumpara sa stock, no? Subukan natin i-rev. Yan, hindi siya ganong maingay, no? Kaya lusot ito sa mga checkpoint dahil hindi siya ganong kaingay. Almost the same lang ng ano ng stock yung sounds, no? Ang forman tingnan mga paps, ayan, no? Kaya sulit na naman ang gastos natin para dito mga paps. Kaya yung mga gustong magpalit, ayan, pwede ko rin i-suggest sa inyo yung JVT version 2.1. Wala siyang adjustment o adjuster. Sa tingin ko hindi naman talaga kailangan yun eh. Okay mga paps, hanggang dito na lang, no? I-road test ko bukas ito para makita natin kung anong performance nito.